Hello po! Ayan, nabukod ko na yung ibang saging. Baka gusto niyo pong humabol. Ayan, konti na lang po ang saging. Ayan. Ayan, tignan niyo, pababa na ng pababa. Yung nasa ilalim po, mayroon pang may may-ari na. Ito na lang po, tsaka yun. Kaya po, ayun. Mag-ano na po kayo. <laughs> Magaganda po talaga, matataba siya, tsaka mabibilog. O, tignan niyo naman to, oh. Tignan niyo naman to. Tignan niyo naman, oh. Mabibilog, di ba siya? Oh. Kahit siya po ay ano, itignan nyo nga itong kaliit na to. Kasama to sa apat na piling. Pero tignan nyo yung pagkakahinog niya, oh. Kasi po kahit ganito to, eh talagang baklas. Kumbaga, magulang siya. Di ba? O, tignan nyo, oh. Ang ganda, di ba? Ito gagawin ko nga. Gusto ko ng ano eh, ng maraming matamis dito. Ano ba yun? Tawag doon? Yung tawag na gano'n. Basta yun po, ito ay kinuha ko. Bibilhin ko yun. <laughs> Oh, alam niya, punggok siya na matataba siya. Punggok na mataba siya. Ayan, oh, tignan niyo yung mga dulo, oh. Oh, di ba? Yan. Kasama po yun sa apat na piraso ang bawat isa. Tignan nyo, may mga ganyan, di ba? Ganyan po talaga, oo. Kasi hindi natin, sabi ko nga sa inyo, hindi mapipili eh. Pero alam ko, apat, apat, pinakita naman sa inyo, apat ang laman, di ba? Ayan. Pag malalaki masyado, hindi sila maano sa kahon, kaya siguro pinapalitan nila ng, nilalagyan nila ng ganito. Pero talagang siya baklas. Kumbaga, magulang siya. Hindi siya bubot na tulad nung araw na bubot na nakukuha ko doon dati. Kaya hindi ako masyado nag-ano ng hindi magandang saging. Ayan po, konti na lang po ang saging. Saging po natin, konti na lang. Habol-habol na po. Darating po ang ating mangga, ha. May mangga tayong hilaw. Sarap yun, no? Tapos lagyan ng ano, ng itlog na maalat, kamatis. Oh my God! Tapos mayroong wansoy. Wansoy ba yon? Oo, yung wansoy na mabango, di ba? Sarap nun. Naku, nagugutom tuloy ako. Hinintay tuloy yung mangga. Baka makilambutan pa po tayo. Sige. Siyempre, di ba? Thank you nga pala sa mga namili. Thank you, thank you. Thank you sa mga inyong ano. Thank you po, thank you. Skinless. Oh. Alam nyo, hindi naman malaki ang tubo sa ganito. Konti lang. Totoo lang po. Konti lang po talaga.